At nandito pa rin tayo sa harap nga ng Saint Peter's Basilica. Nasa pila nga kami kagabi bago ang cut-off sana sa public viewing. Pero pinalad na nga dahil sa kagustuhan ng Vatican na pagbigyan ang dami ng nagmamahal kay Pope Francis. At narito po ang aming naging karanasan. At Mel, Emil, talagang bukang bibig ng mga tao rito yung napakahabang pila, no? Ngayon nga ang day two at ito nga ang mga dyaryo na hawak ko. Ito yung L'Osservatore Romano na isa sa pinakasikat na pahayagan dito sa Roma. Ang headline nila ay Le Ultima Udienza di Francesco, meaning the last audience of Pope Francis. At talagang kita mo naman yung mga litrato ng napakahabang mga pila. Ayan po. Ito yung isa pang pahayagan, Il Messaggero. Ang headline nila, Il Grande Abbraccio, meaning the Grand Embrace. Tampok din itong napakahabang pila, no? Dito sa Vatican City. At ito na yung isa pang pahayagan, In fila per ore li addio al Papa, online for hours, farewell to our Pope. Ito naman yung eksena sa loob nga ng Saint Peter's Basilica. At ito naman, panghuli, ang kuha sa gabi dito nga sa harap ng Saint Peter's Basilica, giorno e notte, day and night. So lahat ng pahayagan, ang laman niyan ay yung napakahabang pila nga dito sa Saint Peter's Basilica. Mel, ako napakahirap na tanong niyan ha, dahil talagang lahat sila well-loved na mga Santo Papa. Pero ang masasabi ko lang, ngayon ang napansin ko sa sistema ng pagko-cover, dati talagang depende tayo sa traditional media. Ngayon, sikat na sikat na social media, lahat may dalang camera, nagpipicture, nagpo-post sa kanilang mga social media pages. So yun yung isang kaibahan na napansin ko. Siyempre, nagtanong-tanong rin ako dito sa mga security detail at sinabi nilang mas maraming tao noong namatay si Pope John Paul the Second, pero may pero yan. Sinasabi nila baka dahil uh, mas matagal naglingkod si Pope John Paul the Second, twenty-six years, whereas uh, thirteen years ang paglilingkod ni Pope Francis. Pero too soon to tell daw dahil hindi pa tayo nasa Sabado, which is yung funeral nga ni Pope Francis. Mel. Mm-hmm. Nako, Mel, pahigpit na pahigpit ang uh, seguridad dito nga sa Saint Peter's Basilica. Uh, kagabi, nandito nga tayo, no? Sama-sama ang lahat ng journalist, lahat ng members of the clergy, yung mga padre, pare, madre, pati yung mga deboto, no? Sama-sama sa iisang pila at lahat yan, isa-isa, nag-undergo yan ng security check sa mga x-ray dito na talagang nakahilera dito sa likod ko. So, ganun kahigpit ang seguridad. Tapos pagpasok mo naman sa loob ng Basilica, talagang mataimtim, no? At very strict rin ang security, hindi ka pwede magtagal. Talagang ang bilis ng pacing. Kailangan pag nakita mo na ang mga labi ni Pope Francis, aalis ka na kaagad. Yung mga Nagpapasimple pa doon na medyo gusto pang magstay na mas matagal, eh talaga ini-escort sila palabas. So bukas inaasahan mas magiging stricto pa, lalo na sa Sabado, kasi darating na ang mga world leaders at iba pang mga kardinal dito nga sa Saint Peter's Basilica. Mel. Naku, sinabi mo yan, Mel, kasi ang schedule talaga ng viewing dito is seven A M hanggang hating gabi. Pero kagabi, nandito na kami pasado alas dose, ang dami pa ring tao. So, uh, siguro inubos na lang nila yung pila hanggang mga alas dos, no? Pero may mga paisa-isa pa rin dumarating kasi ang naging habilin dito is ubusin lahat. Ayaw nila na talagang hindi ma-accommodate ang lahat na bumiyahe pa rito para lang masilayan sa huling pagkakataon si Pope Francis. Day two ng public viewing, ah, Mel, yes, day two ng public viewing, idadagdag ko lang na ang schedule ay ganun pa rin, seven A M hanggang twelve. Pero inaasahang tatagal pa ito, no? And tomorrow naman, no, uh, last day ng public viewing, seven A M hanggang seven P M para mabigyan sila ng pagkakataon na ihanda yung lugar dahil na nga sa malaking event sa Sabado, yung mismong funeral ni Pope Francis.